Merry Christmas po. Ito po si Attorney Tony Roman. Tuwing sumasapit ang Pasko, iniisip po natin pamilya. Gusto sana natin kapiling natin ang ating pamilya para ipagdiwang ang Pasko. Pero para sa mga persons deprived of liberty o PDLs, hindi po nila kapiling ang pamilya nila. Ano kaya ang Pasko nila? Malungkot ba? Sasaya kaya sila sa kabila ng katotohanan na hindi nila kapiling ang kanilang pamilya? Yan po ang dahilan kung bakit nagdesisyon ako na bisitahin sila dito po sa Bureau of Jail Management and Penology sa Orani, Bataan. Tara, samahan ninyo ako. Tuwing Pasko, iniisip ko, saan ako lalapag? Last year, doon ako sa IP Communities, Indigenous People Communities sa Bataan. Sabi ko this year, bakit hindi ang yung mga PDL sa BJMP? Marami sa inyo, tinitingnan ko, naghalong may matanda, may bata. Sino nakalala kay Tony Roman na may bigote? Ayan, marami po taga-Orani. So marahil kilala niyo si Tony Roman. Tuwing Pasko, pinagliliwan niya ang Pasko kasama yung mga PDLs sa lumang BJMP doon sa Balanga. Kaya, itong Pasko, sabi ko, tinanong ko yung staff ko. Sabi ko, gusto ko naman maramdaman ng mga PDLs ang Pasko, lalo na yung mga PDLs na kulang o walang dalaw. Ako po, bagamat hindi po ako PDL, alam ko po yung feeling na malayo sa pamilya. Bakit? Kasi po, nung araw, noong 1998, nung nagpunta po ako sa Amerika para mag-aral, iniwan ko po yung pamilya ko sa Pilipinas. Kabilang doon yung anak kong babae, dalawang anak na babae, 3 at 5 years old. Bagamat, mapalad pa rin po ako na hindi po ako PDL. Yung kalungkutan niyo po, ramdam ko. Ramdam ko. Kaya kahit pa paano, sabi ko, gusto ko mapaabot konting kasiyahan po sa inyo na bagamat, lalo na yung sa mga walang dalaw o kulang sa dalaw, hindi po kayo nakakalimutan ng pamilya namin, ng pamilya naman. Okay?
Ako naman po, bilang board member, chairman po ako ng Committee on Justice. Okay? Sabi ko, gagamitin ko na rin yung pagkakataon na ito na makita yung conditions dito sa BJMP. Baka naman meron akong programa na maisusulong dito po sa Kapitolyo para ma-improve yung conditions dito. Ako naman po, makakaasa kayo na habang Justice Committee Chairman ako at gusto ko maging abalang Justice Committee Chairman, gusto ko po yung ginagawa yung bukod sa pagtitiktok at Facebook kung saan nagbibigay ng mga free legal advice, gusto ko po gumuguhit ng mga ordinansa para makatulong po sa iba't ibang sektor ng lipunan. At maniwala kayo sa hindi, nakapiit man kayo, ang PDLs po ay isang sektor ng lipunan. Nagpapasalamat ako unang-una sa Bureau of Jail Management Penology dito po sa Orani, Bataan. Binigyan po akong pagkakataon na makapiling ang mga persons deprived of liberty. Mabigyan sila ng konting kasiyahan, yung mga food packs at saka snacks. At saka naawitan ko po sila ng dalawang kanta na tila na-appreciate nila. Yung makita lang po yung ngiti nila sa mukha nila ay nakakapagpasaya rin po sa akin. Mas naging ganap po yung aking Pasko dahil sa kanila. Bagamat nakapiit po sila, ramdam pa rin po yung diwa ng Pasko dahil kahit papano sa maikling sandali ay naging masaya po sila. Napagpatuloy ko po yung simulan ng aking father, si Tony Roman, at aking mother, si Herminia Roman, na sa tuwing sasapit ng Pasko, dumadalaw po sila sa BJMP para ipahatid ang magandang mensahe at pasaya na kasama ng Pasko po sa mga PDLs. So hanggang sa susunod po, samahan niyo po ako. Ito po si Attorney Tony Roman. Kung nagustuhan niyo po yung video nito, please like and share. At i-follow niyo po ako sa aking Facebook, Instagram, and TikTok, and YouTube at Attorney Tony Roman. Hanggang sa susunod.